After ng taping, KimPau hindi pa umuwi. Baby time muna. Love language niya ang kumain sa labas na magkasama. Bukod sa pag-workout, ang dami nilang ganap na kitang-kita na napakakomportable nila sa isa't isa. Kung noon sa Linlang, medyo ilang pa si Paulo Avelino at hirap pa minsan mag-joke si Kimmy. Ngunit ngayon, na-handle na niya kung paano makipagbiruan sa aktor. Mahirap naman kasi talaga kunin ang loob ng isang introvert. Thankful, nailabas ni Kim Chiu ang masayahing mukha ni Paulo. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, naalala ko tuloy noong sina sinabi ng artista na kasama rin ng KimPau sa trabaho. Palaging napagkakamala na mag-asawa ang dalawa. Sweet daw kasi talaga kapag off-cam at komportable si Paulo. Makipagkulitan dito. First time naging ganun ang aktor. Ayon din ang mga sinasabi ng mga staff na nakasama nila. Palaging seryoso sa trabaho at hindi marunong mag-joke noon. Thanks to Kimmy, nahulog na ang isang Paulo Avelino. Ayon pa sa isang komento, nag-date na naman ang mag-asawa. Kaya pala palaging mataas ang energy nila bago sumabak sa trabaho. Happy feel ang isa't isa. Ang tamis naman, KimPau. So kilig. Forever na kayo. Huwag maghihiwalay. Patuloy lang na maging masaya. Huwag intindihin o iindayin ang mga sinasabi ng mga bashers. Mas lalong huwag magpapaapekto dahil hindi sila nakakatulong sa inyong relasyon.